Hi mga preni! Ano nga ba ang sekreto ng masarap na adobo? Yung bang nangihikayat na sarsa at itsura pa lang ay pang extra rice na. Kaya naman tara, lutuin na natin yan para matikman ng buong pamilya. And this is Fanny from Fannie's Cookery. Chicken wings ang gamit natin, hinugasan at malinis na din ito. Budburan ng pamintang durog. Lagyan ng one half cup soy sauce, minced garlic, and bay leaves. Mix well to combine. At imamarinate natin ito for at least fifteen minutes para manuot ang lasa hanggang sa loob. Samantalang painitin ang kawali at iset ito sa medium heat. Kapag mainit na ay lagyan ng mantika na tama lang sa pagprito ng manok. At kapag nagbabubbles na ay ilagay na natin ang marinated chicken wings. Una ko munang ilalagay itong pinakadulo ng wings. Ayan, hile-hilera lang sila dyan. Madali lang kasi itong maluto kumpara doon sa mga natitira. Baligtarin para maluto ang kabilang side. At iprito hanggang sa maging golden brown. Hanguin at lutuin ang mga natitira pa. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Ayan, at pinagsama ko na din sila lahat dyan dahil pare-pareho naman itong matagal maluto. Alam niyo ba mga preni na ganito pa lang ang proseso ay napakabango na. Ay di lalo na kapag naluto na talaga. Malamang amoy na ito ng mga kapitbahay. <laughs> Relate ba kayo dyan? Ayan, at luto na lahat. Bawasan ng mantika at mag-iwan lamang ng mga tatlong kutsara nito. Yun bang sasaktong panggisa lang? Ilagay na natin ang walong piraso ng bawang. Saute for about two minutes kasi buo ito. Tapos ang sibuyas. Yung iba hindi na naglalagay ng sibuyas sa adobo. Pero ako naglalagay kasi pampadagdag sarap ito. Saute natin until translucent. Maglalagay din ako dito ng one to two tablespoon sugar or taste accordingly. Wait lang nating mag-melt. Ayan. Then stir fry natin kasama ng sibuyas at bawang para kumalat. At maaari na nating ilagay ang fried chicken. Ito ay half cooked na mga preni kaya mabilis na itong maluluto. Stir fry for two minutes until sugar absorb. Ang bango na talaga. Saka ibuhos ang marinated sauce. Ito yung pinagbabara natin ng manok. Ikalat lang natin dyan at maglalagay ako dito ng dried chilies. Optional lang ito mga preni ha kung nais nyo rin. Mahilig kasi kami sa spicy food kaya naman naglalagay ako neto. Tapos ilalagay ko na rin ang one half cup of vinegar. Don't stir for three minutes. Pamintang buo. Saka natin hahaluin ng mabuti. Saka lalagyan ng one and a half cup of water. Sakto lang ito sa pagluluto ng manok. Kung gusto nyo naman ay masabaw, ay dagdagan nyo na lang ng water. At kapag naman ito ay kumulo na, ay takpan natin at isimmer for five minutes. Stir occasionally. Tapos lagyan natin ng one tablespoon oyster sauce for extra flavor. Haluin para kumalat. Takpan at lutuin ng sampung minuto pa.
Haluin natin paminsan-minsan para pantay ang pagkakaluto nito. Ayan, ang sarsa ay nag-reduce na at ang karne ay naluto na ng husto. Talagang napakalambot nito mga preni. Turn off the heat. At kung nakaabot kayo sa punto ng videong ito ay mga tagasan naman kaya ang nakapanood ng video kong ito. Hello po sa inyo at maraming salamat. Sana ay nagustuhan nyo ang resepeng ibinahagi ko. Simple pero worth it naman talaga sa sarap. Sarsa pa lang ay ulam na. Tiyak pag niluto mo ito, happy ang family. Tara, kain na po tayo. At tingnan nyo mga preni kung gaano kalambot, lalo na yung pinakadulo ng wings. Natatanggal na talaga yung buto. Ganito yung talagang masarap, well cooked. Itsura pa lang ng buto ay alam na. Kita nyo yan? Try na! Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching. Bye-bye!